Dahil malapit na po ang Kapaskuhan mga kalaki, baka gusto mo nang magkaroon ng mga aalagaan numero sa mga ipinanganak po mga kalaki ng Ber months. O, September, October, November at December. Habala, mag-chat ka na mga kalaki, baka mabigyan kita ngayon ng mga 2-digit, 3-digit, 4-digit, 6-digit ha. Wala po akong ibang kailangan kundi po ang inyong birth year lang po, birth year. Ayan po, irarambol ko yan, susumadahin ko ha, at bibigyan kita. Ako lang po ang vlogger na nagre-reply. Kung makakapag-antay ka, magkakaroon ka ng lucky numbers ngayong gabi mga kalaki hanggang bukas ng umaga. Kasi po unahan lang yan mga kalaki, dapat mas maraming chat, mas maraming mag-heart, mas maraming magko-comment, mas maraming mag-share ng video at dapat naka-follow ha, may lucky numbers ka. Sino ba naman ako para hindi ka bigyan ng lucky numbers kung nagawa mo yan na naka-follow ka at nag-share ka ng videos namin? O, gusto mo ba na may alagaan ka ngayong Ber months? Aba, gusto ko ngayong Kapaskuhan, swertehin ka mga kalaki sa inyong lucky numbers. Hindi po tayo titigil hanggat hindi po tayo suswertehin ngayong Ber months. Kaya mga kalaki, isa ka na ba sa mabibigyan natin ng lucky numbers ngayon? Ano po ba ang Ber months mo? Ano po ba ang iyong birth year mga kalaki? Okay, hindi ko po kailangan mga kalaki ng mga ano-ano pa dyan. Basta po nakatutok lang rito. Pag nakita kong naka-follow ka, may lucky numbers ka na. Ayan po, yung mga hihingi po ng mga 6-digit lucky numbers, pwede ko rin po kayong mabigyan mga kalaki ha. Gusto ko kunin natin yung milyon ngayon mga kalaki. Namimiss ko na magpatama ng milyon. Good luck!